Hi guys. May shell na naman ako, guys. Yan, bagong huli yan kanina. Binenta sa akin ng mga bata. Yan, litob. Litob tawag dito sa amin, guys. Yan. Yan. Yan, pag malapit ka lang sa dagat, guys, pag may nangunguha ng ganito, ibenta sa'yo, o, di makakain ka ng fresh na shell. Litob! <clears throat> Yan, binili ko kanina. Sarap ito isisig. Sisig ko yan mamaya. Kuluan ko muna. Para bubuka. Tapos yung laman ng aking isisig. Ayan o. Tanggalan ko na. Ayan. Ito pa yung iba. Hindi bumuka. Kailangan anuhin ng kutsilyo. Ayan na, guys. Tanggalan ko na lahat. Ito lang yung laman niya. Ayan o. Ayan o. Sisig ko yan, guys. Litob. Yan. Litob. Sisig natin. Marami yan. Pero yan ang laman. Pero okay na din. Marami na rin. 2 kilo yan eh. Ginisa ko na sa luya, bawang, bombay. Guys, inadobo ko na, guys. Adobo na yung konti lang yung sabaw. Yung katas lang, sariling katas lang niya yung aking pangluluto, guys. Adobong litob. Lagyan ko maraming siling espada para maanghang. Ito ng aking adobong litob, guys. Yan, ito yung ulam ko ngayong gabi. Guys, iinom lang ako ng Sprite, baka hindi ako matunawan. Yan, thank you for watching. Bye-bye. Kain.